Ay sasabihin nila, ikaw ay bumangon at iligtas mo kami. Ayan. Sino nakaunawa? Ayan. O, ito yung mga tumalikod ng mga Israelita sa Panginoon nung gumawa ng guya. O, si Aaron. Di ba? Ayun yung sinasabing pumihit sila eh. O, yun ang ibig sabihin nun. Sinamba nila yung guya. Kaya dito sa 28, ayan, dito natin maunawaan sa 28. Ngunit siya nandoon ang inyong mga Diyos na inyong ginawa para sa inyo. Magsibangon sila kung sila'y makapagliligtas sa iyo sa panahon ng iyong kabagabagan, sapagkat ayon sa bilang ng inyong mga bayan, ay gayon ang inyong mga Diyos, O Huda. Di ba?
Bayan ng
Napakaraming Diyos ngayon. Hallelujah. Eh sinasabi nga, iisa lang ang Diyos. Iisa lang ang luluhuran mo. Di ba? Sabi nga, ano yung mensahe na binabasa ni Brother Ruel? Di ba? Luluhod ang tuhod sa ibabaw ng langit, sa ibabaw ng lupa, maging sa ilalim ng lupa, iluluhod ang tuhod sa isang Diyos.
Kaya pangalan. Pangalan ni Jesus.
Pagdating ng araw, maraming luluhod eh.
Amen.
Maraming iiyak. Yung mga hindi umiiyak na yan, iiyak yan pagdating ng araw ng pagharap ng ating Panginoon si Kristo.
Amen.
Amen?
Amen.
Oh, praise God, hallelujah. Ayaw nila nang may umiiyak. Bakit? Anong tawag yan? Praise God, hallelujah. Yung pag umiiyak ng isang tao, hindi naman tayo artista, minsan pinaiiyak.
Ano yun Ano ba yun?
Di ba?
Sabi nila.
Hallelujah.
Kasi baka
Hindi ko na makakuha, no? Pero tandaan po natin, yung pag-iyak natin, minsan, yung nararanasan natin sa buhay, yung mga problema, mga kabagabagan,
Maraming problema. Oo, yan.
yung tayo yung walang maisaing, di ba? Oh, napakaraming problema ang mga dukha eh.
Tapos yung karamdaman mo.
Oh, pero mahal tayo ng Diyos.
Amen.
Amen? Oh, lahat tayo dumanas ng kahirapan. Alam naman natin lahat yan. Ayan, Sister Glory. Oh, Sir Melly. Oh, kaming magkakapatid, si Brother Ruel.
Lahat, lahat kami
Lahat dinaranas natin yan. Kahirapan na yan. Pero kung ikaw ay na kay Kristo, tanda mo, hindi ka maghihirap.
Amen. Praise God. Hallelujah.
Bagamat mahirap tayo, pero hindi tayo pababayaan ng Diyos sa aming kakanin sa araw.
Amen.
Amen?
Amen.
Hallelujah. Oh.
Kaya, alam niyo, natutuwa ako eh. Minsan, pag nangangaral ako, lumalakas ang aking pananampalataya sa Diyos.
Subo ko yan. Amen.
No? At nararamdaman ko, nililinis ako ng Panginoon.
Amen.
Amen? Kasama kayo. Ah, kung magpapalinis tayo. Pero ayaw mong palinis, hindi ka naman lilinisin ng Diyos talaga.
Amen.
Amen?
Amen.
Nakabaon ka pa rin. Ano ka pa rin sa dati?
Praise God. Hallelujah. Patuloy tayo, mga kapatid. Sa Jeremias pa rin. 17, 13, 14.
17,
17.
Oh, praise God. Pag-asa natin ang Diyos.
Amen.
Amen?
17, 13.
Sa 13, pakinggan natin.
30.
17, 13, 14.
13, 13, 14.
Ah, 13.
Sa 13, O Panginoon, na pag-asa ng Israel, lahat ng nagpapabaya sa iyo ay mapapahiya. Silang nagsisihiwalay sa akin ay masusulat sa lupa, sapagkat kanilang pinabayaan ang Panginoon na bukal ng buhay ng tubig. Ibig sabihin, yung para sa lupa, nakatala pala yan. Ikaw, halimbawa tayo rito, ay nakatala para sa lupa, ito yung masama. Ha? Yung gumagawa ng masama kung tayo nakatala sa lupa. Ha? Meron naman nakatala sa langit na sinasabi nga ng ating Panginoon. Ito yung makakasama niya sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Amen.
Amen? Dalawa pala yan, ano?
Bukal ng tubig itong salita niya.
Oo. Hallelujah. Oh. Kung ikaw para sa lupa, sa lupa ka talaga. O, dito ka hatulan ng Diyos. Kung ikaw nasa langit, oh, praise God, makakasama mo ang ating Panginoon.
Sa langit ka.
Yun ang hatol sa iyo ng Panginoon. Makakasama mo ang ating Panginoon sa Kristo. Amen? Unawaan ko muna ninyo, ano?
Amen.
Hallelujah. Sa 14,
Iyong pag-ibig.
iyong pagalingin ako, O Panginoon, at gagaling ako. Iyong iligtas ako at maliligtas ako, sapagkat ikaw ang aking kapurihan.
Amen.
Amen.
Diba?
Praise God.
Oh, sino nagbibigay ng
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus.
kagalingan? Ang Diyos ang
Si Jesus.
Panginoong Kristo.
nagbibigay eh. Di ba?
Lord Jesus.
Hindi ang tao.
Amen.
Amen.
Kung ikaw ngayon na kay Kristo, nagkakasakit ka, hallelujah, eh, pwede nga pinipitik ka ng Panginoon dahil nakakalimot ka sa Panginoon.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen? So, ano ang sabi? Iyong panalangin ako, O Panginoon, at gagaling ako. Iyong iligtas ako at maliligtas ako, sapagkat ikaw ang aking kapurihan.
Ah, Jesus.
Diba? Yan ang sinasabi ng ating Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, patuloy. Jeremias, pag tayo. Jeremias 9.
9, 9, 9. 9.
947. Tapos 6 na pala. Praise God. Sa 4. Mag-ingat ang bawat isa sa inyo sa kanyang kapwa at huwag kayong mangkatiwala sa kanino mang kapatid, sapagkat bawat kapatid ay mang-aagaw, bawat kapwa ay makikisama. Praise God, hallelujah. Dito na yung kasi pagkabasa. Mag-ingat ang bawat sa isa sa inyo sa kanyang kapwa at huwag kayong magkatiwala sa kanino mang kapatid, sapagkat ang bawat kapatid ay mang-aagaw at bawat kapwa ay makikisama at mapanirang puri.
Puri.
Yan. Totoo ba yan?
Amen.
Talaga, totoo yun.
Sa 5. At mangdaya ang bawat isa sa kanila ng kanyang kapwa, hindi magsasalita ng katotohanan sa kanila, tinuturuan ang kanilang dila na magsalita ng kabulaanan, sila'y nangapapagod upang gumawa ng kasamaan. Yan. Kaya mag-ingat, ano? Praise God, hallelujah. Sa 6, ang iyong tahanan ay nasa gitna ng pagdadaya, dahil sa pagdadaya ay ayaw silang kumilala sa akin, sabi ng Panginoon. Diba? Mali, pag mali, mali na yan eh. Diba? Oh, kaya hindi ka makakilala sa Diyos. Dahil nandun na sa bibig niya, nasa dila mo na yan. Yung paggawa ng kamalian. Diba?
Amen.
Oh, pero nga, sabi nga, kinikilala na, kilala ko ang Panginoon. Pero sa labi lang pala, sa puso, malayo.
Malayo. Amen.
Diba? Dahil datapwat, walang kabuluhan, ay yung pagsamba sa Diyos. Diba? Na utos, aral tao.
Amen.
Diba? Tandaan po natin, napakasarap makinig ng salita ng Diyos. Lalo na kung susundin natin.
Amen.
Ha? Sapagkat ang Diyos nagbibigay ng kapayapaan sa bawat isa sa atin.
Amen.
Mga pangangailangan natin, hilingin natin sa Panginoon. Hallelujah. Ako marami na rin ako nararamdaman, hindi ako nagpapacheck up. Oh. Sapagkat ang manggagamot ko, ang Panginoon eh.
Amen.
Manggagamot. Oh, wala naman ako <laughs> ipanggagamot, ipangbabayad sa ospital. Amen? Sa Diyos na lang ako humihiling ng kagalingan.
Amen.
Kaya magpasalamat tayo sa Panginoon. Tatanda tayong mamamatay sa pananampalatayang ito.
Amen.
Ay iniwan ni Pastor Bael sa atin, ay binigay ng Panginoon kay Pastor.
Praise God. Hallelujah.
Dito tayo sapagkat itong aral ito, tama ito.
Amen. Tayo mamatay.
Amen?
Amen.
Hallelujah. Maraming salamat at purihin ang Panginoon.
Amen.
At naway may naunawaan ba kayo?
Amen.
Yan. Palakpakan natin ang ating Panginoon sa Kristo. Hallelujah.
Ano ang sabi ng title? Bautismo sa tubig at sa Espiritu Santo sa pangalan ni Yesu Kristo. Yan ang pakatandaan natin.
Amen.
Diyan tayo maliligtas.
Amen.
Hallelujah. Hindi yung patong-patong na bautismo. Praise God. Hallelujah. Aalisin ng Diyos yan.
Praise God.
Thank you. Maraming salamat. Binabalik ko na sa ating ex.